Maraming tao ang nawawalan ng pag-asa dahil iniisip nila na ang kanilang problema ay masyadong malaki. Pero ang sabi ni Jesus sa Mateo 17:20, "Kung may pananampalataya kayo na kasinlaki ng butil ng mustasa, masasabi ninyo sa bundok na ito, 'Lumipat ka roon,' at ito'y lilipat. Walang bagay na hindi ninyo kayang gawin." Kapatid, ang bundok na kinakaharap mo ngayon, problema sa pamilya, kalusugan, trabaho o sarili, ay hindi kayang talunin ang pananampalatayang nasa puso mo. Ang tunay na pananampalataya ay hindi lamang paniniwala na kaya ng Diyos. Ito ay pagtitiwala kahit hindi mo pa nakikita ang resulta. Si Abraham ay naniwala sa pangako ng Diyos, kahit siya'y matanda na. Si David ay hinarap si Goliath, kahit siya'y isang binata lang. At si Daniel ay nanalangin pa rin, kahit may banta ng kamatayan. Hindi mahalaga kung gaano kalaki ang problema mo. Ang mahalaga ay kung gaano kalaki ang Diyos mo. Kaya't huwag mawalan ng loob. Kahit maliit na pananampalataya, basta totoo at taos sa puso, ay sapat para gumawa ng himala. Maniwala ka, manalangin at kumilos ayon sa pananampalataya. Dahil ang pananampalatayang totoo ay may kapangyarihang magpalipat ng bundok. Kung na-inspire ka sa mensaheng ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating channel. Dito lang sa Pag-asa mula sa Biblia.